So, what is up sa inyo mga katropa for today's video? Nandito tayo ngayon sa Divisoria, dito sa may Elcano Street at uh, Elcano Market, no? Actually, pupunta tayo dun sa nagte-trending ngayon na Rolly B uh, Karinderya, no? Actually, nagsiserve siya ng uh, sampung pisong uh, pansit na merong uh, dinuguan, no? Uh, isa to sa mga pinakamasarap na nagsiserve dito sa Divisoria. So, halika, tikman natin at uh, tanungin ang mga presyo ng uh, kainan niya, no, dito sa may Divisoria.
Dito ako sa
Oh, ito pong pansit namin ha, sampung piso lang, may limang piso pa. Masarap na, mura pa.
Na ito to ba yung pwedeng lagyan ng dinuguan?
O pwede naman, mas masarap. Maraming naggaganon sa amin. Pansit tapos sabaw ng dinuguan. Maraming naggaganon. Subukan nyo, gusto nyo ba? Kaya sandok.
Pwede ba lagyan yan?
Oo naman, pwede naman yan.
Oo.
Sandok.
Ano lang, yung sabaw lang.
Oo, sige.
Eh si Nanay Milet actually almost dekada na siya dito. Uh, twenty-three years, no, na nagtitinda ng ano, pansit.
Oo.
sampung piso lang yung pansit nila, tropa, oh. Nako, isa raw to sa mga pinaka masasarap na kainan dito sa may Elcano Street. At kinakainan to ng mga nagpapares. Nako, dito kasi yung bagsakan ng ano eh, ng tag dito, karne.
Karne.
Nay Milet, thank you.
Ay, bigyan ko kutsara.
Uy, sarap nito, Nay, ah. Ito, tropa, oh. Magkano to pag may ano, dinuguan?
Wala po.
Ah, wala siya asin. Asin pamigay talaga siya.
O gusto mong humingi ng sarsa ng dinuguan, pwede yun.
Ah, ito pala si Tatay Rolly. Tatay Rolly, ano, ito talaga, pwede talaga siyang humingi.
Oo. Oo, may pwede kang humingi ng ano, yung pansit mo, pwede mo lagyan ng konting sarsa ng dinuguan, tapos lalagyan natin ng ilang pirasong laman, gano'n. Para matikman mo rin.
Oo nga eh, grabe. Napa, biro mo, Tatay Rolly, ah, wala akong nakikitang ganitong karinderya na almost sampung piso lang tapos ganito.
Oo, ganyan.
Ganito yung isi-serve sa'yo. So, ito pala si Tatay uh, Rolly at uh, ito yung asawa ni Nanay Milet, no? Uh, sila yung uh, may-ari ng Rolly B. Sabi nga niya is kalaban ng <laughs> Rolly B po ba?
Jollibee! Kasi Rolly ako eh, Rolly. Rolly talaga tawag sa akin dito. So yung B naman kasi, big eh, big eye. Ganun eh, malaki yung mata. So i-English natin, Rolly Big Eye.
Ay, ah.
Madaling salita, Rolly B, ganun.
Ah, yun pala. So ito, ito yung pinagmamalaki nila na, nako, tikman natin at uh, timusan itong isa, isa sa mga pinakamasarap na pansit na sampung piso dito sa may Elcano Street, Divisoria.
Panahon, dalawang dekada mahigit ay nako, siguro ito yung masasabi natin.
Ito grabe tropa oh. Ang sarap. Kala ko unexpected yung ano ah, yung pansit niya ah. Kala ko is ano talaga siya, yung normal lang na ano, pero ang sarap, sobrang sarap. Biri mo ah, for only ten pesos, may matitikman kang masarap talaga. May papalong sarap dun sa mismong ano pansit nila eh oh. So yan tropa oh, panalo. Nako, highly recommended to. Highly recommended to. Puntahan nyo to along uh, Elcano Street at uh, Elcano Market, yung bagsakan ng mga paresan dito, dito sa may uh, Divisoria. So puntahan nyo na.
Okay, okay lasa.
Nay, magkano yung ano mo, sisig mo per order?
Ang per order ng sisig, seventy.
seventy.
Kalderetang baka po namin ay seventy, kalahati po ay fifty.
Mm.
Pagdating naman po sa mga baboy po, ah, dinuguan, pork steak, sixty-five pesos lang po.
Rolly B Pansit. Dito yan sa Elcano.
Grabe yung sarap ng ano, pansit. Nay, thank you ah.
Salamat po. Salamat po sa pagpunta.
Nay, thank you. Napakasarap ng ano mo eh.
Masarap.
Oo naman.
Next month, sigurado. Baka naman, jok-jok.
Hindi, ito kasi, hindi naman. Tsaka yung ano mo, yung nilagyan mo palang ano, nag, ano siya, nag-upgrade yung lasa niya.
Topping.
Sarap.
Salamat po.
Panalo. Thank you po.
Salamat naman, ha.
Nay, thank you. Thank you.
Marami na nakainan yan si ano, A J.
Minette, uh, invite mo naman yung mga viewers ko na kumain dito sa iyong munting kainan.
Kung gusto niyo pong makatikim ng mura at masarap na ulam, pumunta lang po kayo dito sa nine two six Elcano Street. Masarap na, mura pa. Lalo na po yung pansit namin, sampung piso lang, may lima pa.
Nay, thank you ah. Napakasarap po. Actually, pinatikim nyo rin yung uh, ano, sisig nyo, tsaka yung ano, napakasarap. Pati yung kalderetang baka nyo. Ah, maraming maraming salamat po, Nay. Thank you.
Marami din salamat sa inyo. Uli po, punta po kayo dito sa nine two six Elcano Street.
Thank you.